Dito sa Pilipinas, ayon sa Presidential Decree eight five one, lahat ng rank and file employee na hindi bababa sa pagtatrabaho ng isang buwan ay makakatanggap ng thirteenth month pay. At malapit na ito. Pero minsan hindi nagkakatalo sa hindi nakatanggap ng thirteenth month pay. Kundi minsan nagtataka tayo saan na lang napupunta ang ating thirteenth month pay. Kadalasan ang nangyayari, nauubos na lamang sa gadgets, Shopee sale, Lazada sale. Wala naman akong problema doon. Pero kung nawawala na lang bigla ang perang pinaghirapan mo o ang perang bonus na para sa'yo at sa pamilya mo, ay nako, malaking problema yan. O minsan naman ay nauubos na lamang sa pangtapal sa utang. O kaya naman, minsan naman, nauubos na lang ng hindi pa dumarating yung Pasko. Yari, alam nyo, yung mga taong merong bawal pero ginagawa mindset, ang sasabihin siguro eh, trabaho ko naman yan, pinaghirapan ko naman yan. Kaya ako ang may karapatan kung saan ko gagastusin ang perang ito. Pero tandaan ninyo, ang maling paggamit ng pera ay maaari ding bumagsak sa tinatawag nating financial hazard. At minsan, kung walang plano, nauuwi ito sa stress, utang, at madalas napupunta sa mga unsafe choices. Katulad ng pagtitipid para sa tamang gamit, safety gears, o pambili ng mga gamot o bitamina, o minsan para sa health check-up mo, o kaya para sa health check-up ng mahal mo sa buhay. Kaya gusto kong i-share sa inyo yung tinatawag na seventy twenty ten rule. Isang simpleng gabay para sa financial freedom. Sabi sa seventy twenty ten rule, ang seventy percent ng sahod mo o yung makukuha mong pera ay maaaring mapunta ito agad sa iyong mga needs o yung mga kailangan para mabuhay. Natatandaan ko yung toddler ko, tinuturuan na sa school ng mga bagay na kailangan para mabuhay. At ito ay yung mga tulad ng bayad sa bahay, kagaya ng kuryente, tubig, pagkain. Maaari din naman ito pambayad sa mga ginagamit mo tulad ng transportasyon o maintenance ng iyong sasakyan na ginagamit mo araw-araw. Importante ito kasi itong mga bagay nito ay mga needs na o mga kailangan na kailangan na talaga. Ang twenty percent naman ay para sa iyong future o investment. Maaari itong bumagsak sa emergency fund, maaari itong bumagsak sa insurance policy, at para sa iyong mga future goals. O ano, meron ka na bang insurance para sa sarili mo at sa pamilya mo? Kung wala, baka now is the time. At ten percent naman ay para sa giving back. Ito naman babagsak ito sa mga wants mo. Ito na yung mga luho na tinatawag ko. Sample natin, kung merong sobra sa iyong nakuhang bonus, eh maaari mo nang ilustay ito dito. Maaari itong para sa pamilya mo, magda-dine out kayo. At pagtitreat din sa'yo sa sarili mo, syempre. Kasi nga, pinaghirapan mo rin naman yan. Kapag sinunod natin itong seventy twenty ten rule, hindi lang natin nasisigurado na nagastos natin ng maayos ang ating bonus na nakuha, kundi pinapalakas din natin ang ating financial safety net. Sabi nga sa Proverbs twenty-one twenty, the wise store up choice food and olive oil, but fools gulps their own. Simple lang. Ang mga matatalino ay nag-iipon, habang ang mga mangmang ay gastador at walang kontrol o yung tinatawag nating ubos biyaya. Kaya kung makakatanggap ka ng bonus mo, I think now is the time to ask yourself, ito ba ay bonus lang o stepping stone para sa mas masaya at maayos na future na buhay mo o buhay ng pamilya mo? Kung gusto mo matuto pa ng mga ganitong real life lessons, huwag kang mahiya, mag-subscribe ka na sa channel ko at i-hit mo na rin ang notification button para maging aware ka kung sakaling merong bagong upload sa channel ko. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please naman mag-subscribe ka na. Dahil dito sa series na ginagawa ko na BawalPeroGinagawa, hindi lang sa kaligtasan sa trabaho ang pinag-uusapan natin, pero kaligtasan din sa iyong buhay. So ano, maraming salamat sa pakikinig. Sana may natutunan tayo. Kita-kita ulit sa Friday. Paalam.